<laughs> eto na mga master right, good morning sa inyong lahat Welcome back sa ating YouTube channel Ayan, nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong adventure ngayong araw na ito mga master uh, Ayan, sa mga nakakapansin po eh, maulan Hindi lang po ito ulan, bagyo na naman So, <laughs> eto pangalawang biyahe natin na bagyo hindi ko alam kung anong signal dito sa atin eh. Pero basta bagyo to mga master. Kagabi pa walang tigil ang ulan. Ang lakas ng ulan. Tapos bumaha dito sa amin. Buti na lang itong scooter na iakit ko dun sa parking sa taas. Kasi kung hindi, lubog talaga to. Eh yung isang motor nasa baba. Eh buti yung mataas yun. Kaya hindi naman naabot. Ayan, so good morning. Ayan. Ano tayo, warrior na biyahe to mga master. So ayan, kompleto tayo. May plastic sa cellphone. Naka-plastic din yung ano natin. Lahat. ah uh, kompleto. Pati yung camera natin. Meron ding uh, protection para sa ulan. naka din. Lahat. Naka-plastic. So ito mga master. Matasang ang pair ngayon. Ayan. So meron tayong deliver na agad. Nakakuha na agad ako. Walang kumukuha nito. Ewan ko bakit. Siguro kasi... Alam naman natin, hindi ganun karami yung rider ngayon. No? Pero titingnan natin kung ano, may tutuloy natin yung mga delivery. So, may technique po tayong gagawin mga master ngayon. Uh, since na maulan, ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga booking, matataas lang. Pero mamimili tayo ng mga area na hindi bahain, no? Ewan ko ha, hindi, hindi, na ako updated kung saan ang bahain ngayon eh. Pero yung para sa akin palagay na hindi bahain. So, yun. Ngayon, hindi ko muna i-close yung mga booking. Pag pinick up ko, hindi ko muna yan i-ano, i-arrive, no? Hindi ko muna siya i-arrive kasi pag in-arrive ko yan napakahirap i-cancel niyan mga master. So ang gagawin ko, open ko lang yan. At saka ko na siya i-arrive kapag nandoon na i-drop off na natin. So ganoon ang technique na gagawin natin para just in case na magkaroon ng problema, eh pwede natin ibalik yung ano, yung item ng ano, baga ano lang, ipapa-cancel lang natin, no? Kasi mahirap mag-cancel kapag na-arrive mo na eh lalo na ngayon tag ulan tsaka bagyo so yan nakita nyo kompleto tayo meron tayong kapote talagang panglabanan sa ulan to mga master so yan samahin nyo ako yung mga master sa ating uh, bagyo ride sana makachamba tayo so itong booking natin mga master papunta to ng mandaluyong yata o oh, makati parang mandaluyong eh nagkakahalaga to ng ano mga master 300 Patas ang eh, May plus 100 pa eh 300 something eh Basta ganun Mataas oh, magka, Nagkakahalaga to ng 347 No Ayun Kaya uh, eh, Idediretso ko na to Si single booking ko lang to lalapit ah, lang naman ito Magdaluyong lang Ayan nan tanong kasi diyan Baka baha di <laughs> Didelibira natin ito Mga master Sige okay lang Pagyo naman eh. So, yung pickup nito, dati ko na rin Dito yung mga pagkain. Bilao-bilao mga master. So, puntahan na natin to. Ayan, ang na ng intro natin. Siyempre, samaan nyo ako ngayon. Di ba? Maganda itong biyahe natin. Napaka ano. Adventure to mga master. So, Ayan mga masher, nandito na tayo. Napikapan ko na to eh. Lahat, lahat. Ah, 347 nakalagay. Oo, oh, may tip eh. Ito yung tip na ah 100. Oo. Basta ang -ah. pinili mo kay Madam. Yung 200 plus. Okay, sige, sige. Sige ma'am. Oo, oh, single booking lang to. diretsyo na ako. Let's go. So, dire-diretso na to, mga master, wala na tayong ano, wala na tayong dadaan ng iba. Ang ulan. Buhos pa ang ulan, oh master. Alakas ang lakas ng ulan, grabe. So, ayan mga master, nandito na po tayo sa EDSA, ayan, Magallanes. Ah, himala, wala masyadong sasakyan. Mahirap mag-navigate kapag ganitong maulan kasi yung telepono nag-ghost touch eh kapag nababasa. Oh, check, check, sound check, test mic. Okay. So nandito na po tayo sa may barangay San Antonio. At dito na yung ano natin. Dito na yung drop off natin. First time ko dito. Kailangan ako napunta dito sa lugar na to eh. Dito ba, boss? Teka. Meron pa. Kakanin. Meron pa dun. Pinaiwan lang ba dito? Kay attorney, ano? yatawagan ko, ay sumagot eh. Ay, grabing ulan to. Teka, may sukli ka pang tres. Okay na to, sige ma'am. Medyo mabigat ng konti yan. Pero kayang kayan yan toyan so, One down. 350. Hindi naman ganun kalayuan. 18 kilometers lang eh. So, ayan mga master. Hanap tayo ng booking ulit, no? Ang dami booking eh. Kaso, kailangan natin mamili. Kasi baka mapunta tayo sa bahaing lugar eh. Uy, malabon. Huwag yan. Huwag na huwag kang pupunta ng malabon kapag ganitong panahon, mga master. Ayun mga walang, ano talaga, walang puso itong mga nagbubuk na to Nagbabagyo na mga master. Tinan mo ha. Pasig Muntinlupa, lupa. 209 lang plus 20. Ito malupet. kalagay no double booking. Dapat ginawa niyang 400 yan kung ayaw yan do double booking. Diyos me. Tagbagyo. Tapos meron pa mga ganitong buraot kawawa naman yung makaka-pick up yan. Pag mga hindi nagbabasa mga master, talagang sa pool talaga. Documents and other toners ito. Ito, pwede pa to. Sige. So Boulevard Santo. O, ito sa amin to eh. O, kirahin natin 'yan. Pasig extension, okay. So ayan mga master, meron na tayong booking. Naka-pass matching yan. 255. So, Bolivar Joan. Sige, puntahan na natin. On the way for pick up. Hello po. Ma'am, lala mo ba na po? Pick up. Ah, nandito po ako sa tapat ng needing. Hana, aka na. Ah, oh, sige. Ewan ko. Dito ba? Doon na sa kanila. Sige. <laughs> oh, yan, mga master. Oh. Safe. Safe yan. Alright. So, ngayon, mga master, subok tayong kumuha ng booking. No, subok lang. Isa pa. Pwede pa tayong kumuha ng booking. Tingnan natin kung makakasyamba tayo. Papuntang ano rin. Eh? Muntin lupa. Sige. Lakas ng hangin, no? Oh. Tinatangay-tangay tayo, mga master. Oh. Wow, ganda ng big bike ni Sir. Hanapan na natin ang kasabay ito pamuntang Muntinlupa din para ano, hindi tayo ano, talo. Ito so, kaya itong pipikapin natin. So dito itong mga maser Makati. Meron na tayong double book. So ayan mga maser ID lang daw. Okay. Maliit lang. Let's go. Pirahin na natin to. Ano po? Grabing mga baha-baha. po. License and oh, sige. Oh, Pali. sige po. Teka. Ulang-ulang Salamat po. So, yun mga master. Nakita nyo ba yung Tip. So, ginawang ano na. Ginawang 300 pesos. Yung booking. Original pair is 200 something lang. 250. So, may 50 pesos na tip. So, yan mga master. Quality yung booking natin. Siyempre, unahin natin yung ano. Unahin natin yung 255. Mas malapit to eh. 21 kilometers lang to. So, unahin natin to, no? Hello! Ayan! Ayan, mga master, no? Oh. Ang lakas ng ulan. Nakikita nyo dito sa may, ano, sa may Makati. Nandito sa harapan natin, no? Oh. Alas di makita yung mga building. At ang taas ng pair kapag maulan, tsaka... Uh, yung mga tip mga master nagbibigay ng tip yung mga kliyente so isa, yung ano natin yung imus natin 300 yung binigay plus etong isa 250 so meron tayong limandaan dyan plus yung kaninang single book natin na ah, 350 panalo na mga master naka ingat lang talaga kapag maulan kasi ano madulas madulas po ang kalsada at basa ang ulan <laughs> basa ang ulan hello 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 ayan mga master Nandito na po tayo ngayon sa ano sa Alabang. At wala pa rin tigil ang ulan simula kanina. Delivery lang. Ay. Hello sir, uh, alam mo delivery po. Meron. O. Uh -huh. Ito. Ito sir 65, Hindi, oh, sakto. Oo, 745. Okay. Ah, uh, okay. oh, sige boss. Okay. So, yan mga master. Quality. So, simula rito is 16 kilometers. 15 kilometers na lang. Malapit na to. Pwede natin i-diretso na to eh. Ito, meron no. Las Piñas Imus oh. 169. Santo sa Imus. Uy. Ayoko dyan, baha dyan. Huwag <laughs> tayo pumunta dun sa mga baha, mga master. <coughs> so, ayan mga master, nandito na tayo sa ano, Las Peñas. Ay, giniginawa ko ah. Ang lamig ah. So, nandito na tayo sa Las Peñas. Uy, mala, walang traffic. Ganito lang pala ang paraan para hindi magka-traffic dito. Kailangan bumagyo. <laughs> Dami magagandang buking ngayon, oh. Makati. Saan sa Makati 'to? Ah, tingnan natin ah. Oh, sa so may Mandaluyong din, oh. Sayang, oh. Nalagpasan na natin eh. Oh, malalim 'yung tubig dito, mga master. Ah. Racer Lusong na sa baha Grabe Huwag kang titiri ka Huwag kang titiri Cruzy Lalim din oh Ayun, buti na lang kukupa upa na yung ano dito yung baha siguro malalim yan dyan kagabi so yan mga master unang baha na nadaan natin so nandito na po tayo sa ano mga master sa bakuro pa rin to eh pero ito boundary ng imus dito na tayo pasok tayo dyan so bakuro pa rin to kawit hindi na lang mga master yan pabunta na tayong imus pero doon tayo dadaan sa ano sa Sentinel. So ayan mga master, nandito na tayo, no? Hello po. Ah, ah, nandito na po ako, sir, sa may ano. Oo, oh, lalo mo po. Nandito na po, sir, sa may ano. Ano ba 'to? Ito, ito. Okay. Ito na, sir. Okay. Okay, sige po. Ayun, mga master. Quality. Ng ano. So, ayan. Ang gagawin natin, ngayon tayo kukuha ng booking pabalik ng South. Ah, pabalik ng Las Piñas. Baka sakali makachamba tayo dito. So, meron na tayong tatlong booking, mga master. Malakas pa rin mga master. So, ngayon, ayan, kawit okay, Las Piñas. So, oh, tirahin na natin yan. Oh. O, di ba? Sa Salas Piñas Okay. So, meron na tayong ano, mga master. Meron na tayong booking. Kaka, ano pa lang natin. Boss, thank you. Kaka, drop off pa lang natin. Meron na agad tayong booking papunta dun sa amin. O, di ba? Panalo. Dito lang itong mga master. Kawit. Ang ganda mag fishing dito. ba may isda dito. Sa inyo Chapel. Okay. Thank you. Hello po. Hello. Uh, sir, lalam mo pick up po. Nandito na po kayo? Ah, nandito na ako sa may St. Jude Chapel. Okay po. Yan. Naga road doon no? oh. Uh -huh. Mababa dito sir. Mababa uh -huh. yeah. Sige. Salamat boss. So, yung to pa rin nyo ako si Wala tayong internet eh. Palabas muna tayo dun sa ano, sa street. <laughs> okay. So, ayan. Meron na tayong another booking. Kay Lindsay chat natin grabe yi yeah, tira lang ng tira hanggat <laughs> kaya ng motor buti na lang okay na yung ano natin is 5 plug cap tabasa yung ano natin ah Okay, so yon mga master. Pick upin na muna natin to. Tapos, diretsyo na tayo. Okay, mga master. Uy, ano to? Pogo? Ang pogo yan ah. May pogo ba dito mga master? Okay, so malapit na po tayo sa ating pick up. Ahog naman, sana may baha dito. Maliliit lang naman. Dito daw sila eh, Sa may bakanting lote. Ayan. Ay! Teka, saan ba ako dadaan? Dito na lang. Pwede ba dito, ma'am? Ah, teka lang, ma'am. Susuklihan so, ko lang. Ah, 268 po. Sukli. 268 po yan. So, ayan mga master. Magpas na rin tayo sa uh, 1,000 plus, no? Hindi ko na mabilang kasi may mga tip eh basta quality yung biyahe natin ngayon no? nandito na tayo baha ay na nadaan na ako dito kanina eh kaya ano na natin yan tirahin na natin yan <laughs> na tayo titirik dyan hindi tayo titirik dyan mga master nice, nice one, nice one. <laughs> Allah sige. All right. Galing. Red gate. Sambay. Sarado eh. Okay. Tawagan natin para sigurado. So, ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa Paranaque. Na na tayo sa ating drop off, 5 kilometers away na lang tayo sa drop off natin dito sa may uh, West Service Road. Ayan, na na natin ang nakapunta na tayo naman taluyong nagsi nag-C5 na tayo. Napunta pa tayo ng Alabang, tapos Imus, and then balik tayo dito sa Las Piñas. Tapos, paranyake ulit. So, ang bilis ng biyahe natin, mga master, kasi wala traffic. Medyo, ano lang, kasi medyo maulan, no? Walang tigil. Until now, ito, hambon-hambon, uulan pa rin, no? Simula nung umalis tayo ng bahay, hanggang ngayon, muulan pa rin, walang tigil. So, ang tina-travel na po natin, ang naiikot na natin, lagpas na tayo. Mag-100 kilometers na ang ano natin, ang na, na cover natin, no. Oh. Mabilis, mabilis lang. Anong oras pa lang mga master? No, oras pa lang, medyo dalarilo ko eh. Alas 12 pa lang, ala una. So imagine mo, alauna una. Mag-100 kilometers na yung na-cover natin at ano na naka uh, limang booking na tayo papeles lang to eh so dito na tayo mga master bayad na pala to okay so yan mga master positive na drop off na natin grabe yung ano ha eh, tawag nito yung ulan wala talagang ano wala talagang tawag nito walang tuyo lahat basa <laughs> so uh, dalawa pa dalawa ang ang ta targetin natin tingnan natin kung makakachamba tayo oh, pag maganda ganda ng pair pabalik ng pasig hindi pasig tayo so ano tayo yan hataw tayo yan mga master last 2 booking tayo last 2 natin wala na kayo dumana ng jack natin patay masira pa yata camera natin mga master pambihira nano na tawag nito Kinancel ko yung ano eh kanina pa ako nag ano, ayos sumagot eh wala so ayun mga master naglolo ko yung camera natin so, wala na naman ang audio to grounded na naman Wala kasing ano to waterproof case eh kaya pinapasok ng ano ng tubig. Okay. So nagkaroon ng problema itong ano natin, itong itong jack natin no. Napasa eh. Magagawin natin, patutuyuin natin to kasi kapag kinakabit ko siya sa camera, namamatay yung camera ko. So napasa ng tubig to mga master. Ayan, so hanggang dito na lang muna yung biyahe natin, no? Oh. Uh, uwi na ako. Tatapusin ko na lang itong ano natin. Itong vlog natin ngayon. Kasi nagkaroon ng problema yung ano natin, yung camera. So, meron tong problema. Itong ano ko. adapter so ayan no, I'm Ah, uh, uuwi na lang muna tayo. So, doon ko na sa bahay tutuloy itong vlog natin. <laughs> At na malakas na kasi ano, kailangan natin makauwi ng ano, nang maaga-aga. Papaklasin ko yung camera. Lalagay na ko muna sa plastic para ano. Para safe, no. Okay. So ayan mga, sige, mga maser, tuloy pa rin natin yung vlog natin. Tinanggal ko lang yung ano, tinanggal ko lang yung external mic ng ano natin ng camera kasi yun ang may ano issue so ayan po uh, uwi na ako <laughs> uwi na to mga master tapos na naman eh quality naman yung naging ano natin eh naging biyahe natin yung araw nito na maganda naman yung kinalabasan ng biyahe natin eto na oh pagig na pagig na hindi na natin kung saan ko sa pagig pero sila ang ito sa pagig saan sa uy yun sa paborito kong ano drop propan. ano tirahin na natin to tirahin na natin yan Okay, so meron na tayong isang booking mga master puntahan na natin bago tayo muwi at least meron na tayong booking pa uwi okay. 143 after Biputan Barangay Hall canto ng barangay paakyat lulawge Okay, so puntahan na natin ayan meron tayong booking ayan so nandito na tayo mga master sa ating meron ano. na naman emergency eh. na naman eh. Eh nandito na po tayo sa ating pickup up Hindi ko alam, sir oh, papunta ang ano? Salian. Let's sige salingan, sir Sige, boss oh, Sinalubong na ako ni sir Okay, so yan mga master uh, Last pickup up natin Napalitan yung buraot kanina So, syempre, ano natin to uh, I-deliver na agad natin Ano? Patay tayo dyan <laughs> Wala na no. Pariya lang Napalitan na ako ng isang libo eh Baka mabasa sir Ah 0998. 0998 Success. So hanggang dito na lang muna mga masira ang ating vlog no? Maraming maraming salamat sa inyo lahat pagsama nyo rito sa ating vlog ngayong araw na ito so kita kits next time maraming maraming salamat po bye bye ingat po tayo sa ating mga biyahe